Lalong-lalo na po sa ating pinakamamahal na punong lingkod, Brother Mike, at ganoon din po sa kanyang uh, sister wife, Sister Belen, at sa kanya pong mga anak. Ako po ang inyong kapatid, Brother Reagan B. Sulihon, graduate po ng A B Evangelization sa College of Divine Wisdom noong uh, two thousand nineteen. Ako po ay tinawag ni El Shaddai noong nineteen ninety-nine sa lugar po ng Iloilo para po maging preacher at kasalukuyan po ay humahayo ngayon sa P F C C twenty-four Cavite. Amin pong naranasan ang kabutihan ni El Shaddai, lalo na po noong panahon pang nakakaranas kami ng matinding kahirapan sa aming buhay. Nung una po, nung kami mga bata pa, kami po ay nakatira sa Quezon City sa isang squatter area. At nakaranas po kami ng matinding kahirapan doon. Matagal na panahon naranasan namin tumira sa isang tahanan na hindi na po kailangan ng pintuan kasi puro haligi na lamang po at walang dingding. At sa panahon po ng kahirapang iyon, kami po ay naniwala sa kasabihan na sa panahon ng krisis, sa Bombay ay kumakapit. Kami po ay nangutang sa Bombay para magkaroon po ng puhunan, karagdagang puhunan po doon sa aming maliit na sari-sari store. Kaya lamang po mas lalo kaming nakaranas ng kahirapan hanggang magkaroon kami ng utang sa tatlong Bombay na araw-araw pong nangingi-, naniningil ng aming pong mga utang. At doon din po, naniwala din kami sa kasabihan na sa panahon din ng krisis, kahit sa patalim ay kumakapit. Natuto po kaming, ah, gumawa ng mga illegal na bagay. Nagkaroon po kami ng mga illegal connection, ah, sa kuryente, ganun din po sa tubig, at gumagawa din po ng mga hindi magandang paraan para po mas lumaki yung aming benta. Nakikita ko naman po yung pagsisikap ng aking mga magulang para kami ay umahon sa kahirapan, pero para po bang walang nangyayari. Lumipas po yung mga panahon at napapansin ko na po yung nanay ko nag-uumpisa na pong, ah, sumubaybay sa gawain ng El Shaddai hanggang dumating yung time na siya po ay dumalo na po sa ating gawain. Noong nineteen ninety-five po, naka-attend na rin po ko sa gawain ng Panginoon at doon po napakinggan namin yung aral ng Diyos at amin pong natutunan na hindi pala dapat sa panahon ng krisis, sa patalim o sa Bombay kumapit, kundi ang dapat nating kapitan palagi yung mga pangako ni Yahweh El Shaddai sa ating mga buhay.
At dahil po doon, dahan-dahan po kaming nakabayad sa lahat po ng aming mga utang at mar- meron din po kaming mga nautangan na hindi na rin po nila tinanggap yung aming bayad. Nag-decide po yung pa- family namin bumalik ng Iloilo at nandun na po kami sa Iloilo. Nagkaroon po ng hanap buhay yung nanay ko, nagkaroon kami ng piggery, at yung isang bagay na hindi na po namin inaasam pa ng mga kapatid ko na kami ay makapag-aral ng kolehiyo. Pero sa biyaya ni Lord, kami po ay nakapagtapos ng kole- kolehiyo at yung kapatid ko po ngayon nandoon na rin po sa Canada at patuloy na naglilingkod kay Yahweh El Shaddai. Napakarami pa po ng mga himala at pagpapalang tinanggap kami kay Lord, ngunit higit na amin pong pina- pinapasalamatan sa Kanya, kami po ay Kanyang pinatawad sa aming mga kasalanan at binigyan ng pagkakataong makapaglingkod ang aming buong pamilya. Ganon din po yung sister wife ko at ganon din po yung dalawa po naming anak. Maraming salamat po. To God be the glory.
Purihin, purihin Panginoon.
Praise the Lord. <clears throat> Nakaka-bless po yung patotoo ni brother na noong unang panahon po, ang dami pong ginawa nilang mga mga kalokohan o whatever para lang, yun po yung sabi, yung ano bang tawag noon, tampering yata ang tawag noon eh, yung eh, ano mo yung kuryente para hindi malaki yung babayaran. At marami pa po siyang sinabi na mga bagay-bagay na hindi kalu- o kalugod-lugod sa ating Panginoon. At salamat sa Diyos dahil nung nakilala po nila ang Panginoon ay nagkaroon po ng transformation ang kanilang buhay, nabago po ang kanilang buhay. Ganun po talaga pag na, naliwanagan po tayo sa salita ng Diyos, sa pakik-, pamamagitan po ng pakikinig ng salita ng Diyos at tinanggap po natin ng to-, totoo, uh, buong buo ang Word of God, ang Panginoong Hesus. Siya po ang tutulong sa atin upang tayo ay kanyang baguhin. Noong unang panahon, hirap po sila sa buhay, wala silang, kumbaga sabi niya is, uh, uh, sobrang hirap ang kanilang buhay. Pero nung tinanggap nila ating Panginoon at sinabuhay, sinasabuhay ang mga salita ng Diyos sa pamamagitan po ng pakikinig ng ating punong lingkod, mahal na servant leader na si Brother Mike, ay unti-unti po na nabago ang kanilang buhay, nabago ang kanilang <clears throat> ang kanilang uh, pamumuhay. Mula sa wala ay sila ay nagkaroon. At sabi po ni Brother, ang kanyang isang kapatid ay nasa Canada na nagtatrabaho. Yun po ay bunga ng answered prayer dahil po ang kanyang buong pamilya ay naglilingkod na sa Panginoon. Dalangin ko rin po sa ating Diyos na buhay na uh, ang aking buong pamilya Ang lahat kong mga kapatid, lahat kong mga in-laws, lahat kong mga pamangkin ay aakayin ni Yahweh El Shaddai sa kanyang ubasan. <clears throat> At si Lord, si Yahweh El Shaddai ang maghari sa aming buhay, sa aming tahanan, sa bawat puso namin. Dahil tunay nga po sa Diyos, nasa Diyos po ang lahat ng katugunan ng ating mga dalangin. Ang kapayapaan ng puso, pangangailangan po natin na kay Lord lamang. Kaya dapat siya lamang po ang ating uh, paghariin sa ating mga buhay. Salamat po, Panginoon, <clears throat> sa mga kapatiran na patuloy nagpatotoo. Dahil dito po sa uh, buhay na patotoo, sa living testimony of God's goodness ay isa na rin, isa din po ako dyan sa tinulungan ng Panginoon. Binago ang aking buhay, binigyan ng pag-asa, buhay na makulay, subalit sa grasya ng Diyos ay nagkaroon po ng uh, kapayapaan, nagkaroon po ng pag-asa, nagkaroon po ng solusyon ang lahat ng mga suliranin sa buhay sa grasya ng Diyos. Hindi man po perfect ang ating buhay, subalit sa grasya ni Lord ay tinutulungan po niya tayo sa araw-araw. Opo, at sa tulong po niya sa ating mga pangangailangan, He is the God who supply all our needs according to His riches and glory. Amen. Kaya tayo na po ay magtiwala sa Diyos. Tayo po ay tumugon sa Kanyang panawagan. At huwag nating baliwalain kapag tayo ay inanyayahan ng Panginoon na dumalo sa Kanyang gawain, sa Kanyang banal na pagtitipon. Huwag po natin itong i, uh, ipawalang bahala. Huwag nating i-ignore. Kasi nga po, sabi nga po ng aking mga naririnig na sharing, may pari po ako narinig na sinabi ni Father na hindi ko po ito makalimutan na may isang doktor. Doktor po siya at uh, laging nagsisimba nung siya po ay nasa wheelchair na. Every time na itinataas po ng pari ang ostia sa banal na Santa Misa, itong pari na ito <clears throat> ay nakayuko at umiiyak. At many times po ito napansin ni Father. Nilapitan po ni Father after niya ng after ng banal na misa, nilapitan po ni Father itong naka-wheelchair at tinanong po niya, sabi niya, "Doktor, bakit," uh, uh, sabi niya, uh, ma, uh, "Manong, uh, bakit kayo umiiyak every time napapansin ko na tinataas ko ang uh, ostia pag sa banal na misa, uh, napapansin ko umiiyak kayo, na nape-feel niyo pa ang presence ng Panginoon," sabi niya. Um, Ano po, tawag nito, yung hirap po siya na magsalita, sabi ni Father. Tapos, ah, sinabi daw po ng kanyang ano, yung katulong na nagtutulak ng, ng doktor na yon na, ah, Father, siya po ay na-stroke ng, na-stroke po siya ng, ah, half body. Opo. So, nalaman po ni Father dahil po sa kwento nung ano, nung nag-aalaga sa kanya na ito pong doktor na ito pala ay walang panahon na magsimba. Kahit linggo, nagtatrabaho, nagtatrabaho. Dumating po yung time na ito pong doktor na ito ay naglakad. Ah, siguro hindi natin alam, no, only God knows, na apakan po yung ano, ah, saging, balat ng saging at nadulas. Nung nadulas daw po siya ay nabagok yung ulo niya at yun po ang naging daan kaya siya na-stroke. Yung kanyang, ah, maraming pera na naipon sa kanyang pagdodoktor ay unti-unti pong nauubos. Dahil siyempre, ah, binabayad sa doktor, binabayad sa mga gamot. So, yun po ang nangyari. And then, doon po na-realize ni doktor na sa kanyang pagsusumikap, isang katapat lamang, balat na saging lamang po ang siyang, ah, naging, ano, ta- tawag nito, nagpaalala sa kanya na kung saan huwag nating kalilimutan ang ating Panginoon. Kaya yun po ay isang paanyaya po, sabi ni Father, na huwag daw po nating antayin na nasa wheelchair ka na o kaya naka-oxygen ka na, saka mo sasabihin kay Lord, Lord, tulungan mo po akong gumaling para ako ay ano, masasamba sa iyo, magsiserve sa iyo. Dahil huli na po ang lahat. Minsan, pinagbibigyan po ng Panginoon pero hindi natin hawak ang plano ng Diyos. Ano? Kaya ngayon pa lang, pag tayo ay tinawag na ng Panginoon, inanyayahan po tayo dumalo sa gawain at, uh, umattend ng banal na misa, huwag po natin itong kalilimutan. Huwag po natin itong ipa walang bahala o ipag, sa, uh, ano, i, tawag nito, i-ignore. Dahil may kasamahan din po kami sa gawain. <clears throat> Uh, sumalangit ang kanyang kaluluwa. Two years ago yata nangyari <clears throat> na ito pong kasamahan namin ay nagkasakit po siya. Nag-on off, on off po siya na nag-a-attend. Hindi po siya laging, uh, nandyan kasi may mga dahilan po ang bawat tao. Pero dumating po yung time na nagkaroon siya ng cancer. Mabilis lang po yung ano, pagkalat ng kanyang cancer. Uh, siguro wala ang isang taon, ilang buwan lang. Bigla siyang, uh, pumayat, hirap ng lumakad. Tapos nag-attend po siya ng gawain kasama po yung kapatiran namin at, uh, sinamahan po siya, idinrive po siya. At nangako po siya sa Panginoon na kapag siya ay gumaling, siya ay mag-, magsiserve sa Panginoon. Subalit, ika nga po, hindi natin hawak ang plano ng Diyos. Ano man po ang kalooban ng Diyos, ay siya po ay binawian ng buhay.
So, yun po, na naisip po niya yon, huli na pala, na gusto niya mag-serve kay God. Pero sa mga panahon po na ang tao ay malakas pa, ay sinasabi po palagi, saka na lang, saka na lang, busy pa ako, busy pa ako. So, ito po ay polite reminder po sa lahat na kapag kayo po ay inanyayahan ng inyong pamilya, mga kaibigan na mag-attend ng gawain, wag na wag po ninyong i-ignore ang panawagan ng Diyos. Dahil mahal tayo ng Panginoon, kaya tayo ay kanyang tinatawagan, kaya tayo po ay kanyang inimbitahan na dumalo at makinig sa kanyang mga salita upang tayo po ay uh, matuto, tayo po ay um, ma, ma ano po natin ang Panginoon, maramdaman po natin ang kanyang pag-ibig, ang kanyang presensya, dahil ang Diyos ay patuloy na nagmamahal po sa ating lahat. Ya, kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig. God bless us all. Salamat din po sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. Dalangin ko sa ating Diyos na buhay na i-bless mo po ni Lord ang ating YouTube uh, channel, our social media platform, upang ito po ay gamitin nawa ni Lord na inspira- inspirasyon sa ating paglalakbay sa mundong ito. Buhay pananampalataya, nakasama po si Kristo. Yan po ay mahalaga. Amen and amen. Name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you po. Salamat. At makikinig po tayo kay Sister na naghahayag po ng kanyang banal na salita. Banal na salita ng Diyos. Siya po ay instrumento. Ito si Sister uh, Young Evangelist po ito eh. Oo. God bless po sa ating lahat.